Muli sa mapagpalang araw sa ating lahat ay muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa 18 kabanata na ng Aklat ng Deuteronomio. Ito po ay ang aklat na kasama sa Aklat ng mga Torah. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna dumulog sa isang panalangin. Ama namin Diyos sa makapangyarihan sa lahat, samahan niyo po kami sa pag-aaral ng inyong salita. Dalangin namin, Lord, tulungan niyo po kami, Panginoon. Turuan niyo ang aming mga puso, ang aming mga kaisipan, Panginoon, na makita ang lawak ng pag-ibig mo. Salamat, Lord. We give you glory and honor in the mighty name of Jesus. Amen. Verse 1, ang mga paring Levita, ang buong lipi ni Levi ay walang mamanahing bahagi sa lupain ng Israel. Ang para sa kanila ay ang mga kaloob at handog kay Yahweh. Wala silang bahagi sa lupain tulad ng ibang lipi sa Israel. Si Yahweh ang kanilang bahagi gaya ng kanyang pangako. Ang mga ito ang nakalaan para sa mga pari mula sa handog kay Yahweh, maging baka o tupa, ang mga balikat, ang mga pisngi at ang tiyan. Ang unang ani ng mga pananim ng alak ng langis at na unang pinaggupitan ng inyong mga tupa. Ang lipi ni Levi ang pinili ni Yahweh upang maglingkod sa kanya bilang mga pari habang panahon. Sakaling may Levita mula sa alinmang bayan ng lupain na kusang magpunta sa lugar na piliin ni Yahweh upang sumamba, maaari maglingkod doon ang Levita kasama ng kapwa niya Levita. Siya ay bibigyan doon ng kanyang bahagi kasindami ng ibibigay sa mga Levita na dati naglilingkod doon, bukod sa bahagi niya mula sa mana ng kanyang ama. Praise God. So dito makikita po talaga natin, no, yung inuulit ni Moises yung alituntunin ng Panginoon patungkol po sa mga rights ng Levita. Verse 9, kapag kayo naroon na sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh, huwag kayong gagaya sa kasuklam-suklam na gawain ng mga tao roon. Sino man sa inyo ay huwag magsusunog ng kanyang anak bilang handog. Huwag kayong manghuhula. Huwag gagawin ang ginagawa ng mga mangkukulam, ng mga mananawas at ng mga sumasangguni sa mga espiritu ng namatay. Sino man gumawa ng alinman sa mga ito ay kasuklam-suklam or kasusuklaman ni Yahweh na inyong Diyos. Pakatatandaan ninyo na iyan ay dahilan Kaya niya itataboy ang mga nakatira sa lupaing pupuntahan ninyo. Lubos kayong maging tapat sa Diyos ninyong si Yahweh. Ang mga bansang inyong sasakupin ay sumusunod sa mga manghuhula at mga naniniwala sa mga agimat. Subalit, ang mga ito ay ipinagbabawal sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh. So, dito po makikita natin, no, na kaya itataboy ng Panginoon itong mga taong ito na nakatira na dun sa Kanaan, hindi dahil sa matuwid yung Israel, kundi dahil sila po ay sumamba sa ibang Diyos, no? Naniniwala sa ibang Diyos at hindi naniniwala kay Yahweh. Kaya naman talagang kinasusuklaman sila ng ating Panginoon. Verse 15, mula sa inyo, si Yahweh na inyong Diyos ay pipili para sa inyo ng isang propetang katulad ko. Dapat kayong makinig sa kanya. Ito ang kasagutan sa hiling ninyo kay Yahweh nang kayo'y nagkakatipon sa Sinai. Ang sabi ninyo, huwag mo nang iparinig pang muli sa amin ang tinig ni Yahweh na ipinakita ang kakilakilabot na apoy na ito sapagkat tiyak na mamamatay kami. Sinabi naman niya sa akin, tama ang sabi nila. Kaya mula sa kanila pipili ako para sa kanila ng isang propetang katulad mo. Sasabihin ko sa kanya ang aking kalooban at siya ang magsasabi nito sa mga tao. Sino mang hindi makinig sa kanya na nagsasalita para sa akin ay mananagot sa kanya. Ngunit ang sino mang propeta magsalita para sa ibang Diyos o kaya ay magkunwaring nagsasalita para sa akin, subalit hindi ko naman inatasan, ang propetang ito'y tulad niyon ay dapat patayin. <clears throat> Upang matiyak ninyo kung ang sinasabi ng propeta ay galing kay Yahweh o hindi, ito ang palatandaan. Kapag hindi nangyayari o nagkakatotoo ang sinabi niya, iyon ay hindi mula kay Yahweh. Ang mensahe niya ay gawa-gawa lamang niya. Huwag ninyo siyang katatakutan. So dito po makikita natin, no, yung mga palatandaan na yung propeta ay kay Yahweh or hindi. Ano po, kasi never niyang ipapahiya ang kanyang anak. Kung ito talaga ay propeta, lahat ng sasabihin nito ay magkakatotoo. Subalit, kung hindi naman talaga ito yung propeta, so may mangyari man sa kanya sinasabi, kumbaga hindi lahat, no? So, dito makikita natin talaga na si Lord ay meron talaga siyang ginagawang bagay na hindi natin kayang masukat or maabot. Subalit talagang grabe yung grasya at biyaya ng Diyos na patuloy niya ipinagkakaloob sa lahat upang makita natin ang kanyang kapangyarihan higit sa iba. Kaya sana po napagpala tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. At muli, God bless everyone and to God be all the glory.